Hello, hello! Andito na naman ang isang O F W na magbabalita sa inyo sa larangan ng showbiz. At ang pag-uusapan ngayon natin guys ay ang ating mega daughter na si K C Concepcion. Dahil bulong-bulungan nga ngayon sa social media at uh, nakikita na rin naman natin sa mga upload ng ating mega daughter kasama ang kanyang ex-boyfriend na si Aly Borromeo. Nagkabalikan na nga ba raw sila? Para sa akin guys, it's understandable na, na nagkakabalikan talaga ang uh, magjowa. At uh, sa edad naman ng uh, forty years old na si K C, ay dapat naman na sigurong mamili na siya dahil medyo nasa edad na nga ang ating mega daughter. At uh, syempre, nanghihinayang din tayo pag hindi siya makapag-asawa dahil sa ganda naman ni K C Concepcion. Ang lahi naman siguro ni K C ay uh, maging tulad din niya na maganda dahil uh, ang mga marites ngayon ay talagang aktibong nagbabalita patungkol sa kanilang dalawa. Dahil uh, lahat naman ng mga upload ni K C Concepcion, nung party niya, nung outing niya sa somewhere in Palawan, makikita mo naman nahagip siya sa camera. At uh, hindi naman totaling uh, pinopokus si Aly Borromeo doon sa camera, nahahagip lang siya sa camera at napapansin ito ng mga, syempre, mga marites. Kaya ikinalat ito ngayon sa social media na nagkabalikan na nga baraw sina K C Concepcion at Aly Borromeo. Kasi enjoy na enjoy naman ang ating mega daughter kasama ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang ex-boyfriend na si Aly Borromeo. Gogo na! Kailangang lumagay na sa tahimik ang ating mega daughter. Sana yun, yan na ang maaasawa niya. At uh, wala nang iba dahil nga uh, naging, uh, naging bahagi niya noon si Aly Borromeo sa buhay niya. At ngayon muli silang uh, nagtagpo. Baka